Yan, good morning guys. Kaya pakita ko sa inyo ang halaman ko. Ito, ang dami ng bunga. Nagtanim kasi ako ng tawag dito, pipino. Pipino ang tinanim ko dito. Ito, pipino. Nagtanim ako ng ito, ampalaya. May pinya pa nga ako eh. Kaso, nung namunga na, nagtataka ko bakit bilog. Di ba pipino pahaba? Hindi ko alam bakit bilog to. Hindi ko alam kung anong <laughs> gulay ito. Ayan guys, PM nyo ako guys kung anong ano, comment nyo lang kung ano ba talagang gulay ito. Hindi ko alam eh. Basta yun lang tumubo. Ang alam ko tinanim ko dito, yun nga, yung ampalaya. Kasi lahat, pag nagluto ako ng ampalaya, yun oh, yung mga buto. Dito ko lang hinahagis. Diyan. Hagis ko dyan. Ampalaya. Ay, mahilig ako sa pipino. Pagka nakabili ako ng pipino na medyo magulang na, may mga buto na yun, tinatanggal ko yun. Dito, nilalagay ko. Ayan, ayan, mga ampalaya ko, tumubo na oh. Tapos ito nga yung tumubo, akala ko naman nung pahaba kasi yung ano niya, pag namulaklak siya ng dilaw, ayan oh, parang star. Ayan, namumulaklak siya ng ganyan dilaw. Ayan. Ayan. Tapos, nung nabuo na yung bunga, bilog na. Bilog na. Ayun guys, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Comment nyo lang guys kung anong gulay yan. Bakit kasi bilog? Oh, ang tinanim ko dyan, ayan yung bulaklak niya. Oh. Ang tinanim ko dito, pipino. Tapos nung namunga, bilog. Hindi ko alam kung anong gulay ito. Ayan guys, oh, ang daming bulaklak. Oh. Ayun yung bunga niya. Bilog na bilog siya. Ang laki na, oh. O, isang ganito ko na. Oh. O, isang kamao. Ayan, ganyan na kalaki. Oh. Ayan, oh. Oh. Hindi naman pwedeng maging pipino to, bilog. Pahaba ang pipino eh. Ayun. Ayan, iyan kasi yung styro lang, nilagyan ng lupa. Ayun, ampalaya, tumubo na. May kamatis pa ako dyan, hindi pa tumutubo. Ayun, oh. Tapos nung bumili ako ng pinya, yung dulo, tinanim ko dyan, tumubo naman. Aratilis. Ayan, tumubo lang kusa yan dyan. Ang aratilis ko. Ayan oh. Ayan bulaklak oh. Ayan, aratilis oh. Saka ito guys, yung halaman ko. Ayan oh. Baka gusto nyo, pamimigay ko na to. Oh, unahan na lang kayo. Dito lang to sa Cavite, Molino. Molino 4. Ayan. Baka gusto nyo lang naman. Kasi wala na akong paso na ano, sayang oh. Pwede kang paisa-isa lang ang tanim niyan. Madali siyang dumami. Kasi ano, tawag yung espada, tatawag dyan. Pwede ilipat ko sa paso yun na ano, malaki. Maliit kasi yung paso ko kaya sikip.
Madaling ano, dumami. So yun guys, PM na lang kayo guys kung gusto nyo.